Hello everyone! Good morning! Ayan, so kagigising lang natin. At dahil nga day off natin, kailangan pa rin natin gumising ng umaga or maaga. At dahil dito, samahan niyo ako guys. At i-receive natin tong item natin binili sa online. At ayan, so ito na po yung katas mga katimpusa. At dumating na nga po yung stock ng mga amo natin, mga katimpusa. Buti pa sila may stock. Lord, maraming salamat sa biyaya para sa mga fur babies namin dito sa bahay. Maraming maraming salamat din po sa mga followers natin dyan. So alam niyo na kung sino kayo mga katimpusa. And dahil po sa inyo, nakakabili po tayo ng mga ganitong bagay para sa mga fur babies namin dito sa bahay at sa mga pusa na matutulungan natin mabibigyan ng pagkain sa mga lansangan.
May gusto lang po akong i-share sa mga takot gumamit ng dry food, especially sa special cat. Marami akong nababasa sa Facebook or sa mga ibang online platform na nakaka-U T I daw yung special cat. So ito po yung opinion ko for that. Base po sa experience ko, dahil matagal na din po akong gumagamit ng dry food. Lahat po ng dry food na ginagamit or binibili po natin, lahat ng mga brand na yan is may salt content mga katimpusa. And may mga certain brands ng dry food din na pang urinary for prevention lang siya mga katimpusa. And mas pricey po compared dun sa mga normal na dry food na binibili natin. Bilang isang fur parent, responsibility po natin na tayo po mismo yung mag-a-adjust sa kung anong diet ang pwede nating ibigay sa mga alaga natin. For example, ang pagbibigay ng dry food is hindi po palagi. And pwede po natin siyang gumawa, pwede po tayong gumawa ng alternatibo na para maiwasan po yung pagkaka-U T I ng mga pusa. Halimbawa, mga katimpusa is yung, um, hindi sila pwedeng mawalan ng water. And of course, like yung kanilang pagkain is hindi po laging dry food. Pwede natin i-alternate sa wet food or pwede natin silang lutuan ng kalabasa, malunggay, or boiled chicken. Yung mga ganun po. So, hindi pwedeng kailangan po laging dry food yung ipakain natin kasi ang mangyayari po talaga niyan is magkaka-U T I po sila. And kailangan po talaga make sure natin na laging umiinom ng tubig yung mga pusa natin. Yun lang naman po talaga yung key doon ito. Yun lang po yung susi para hindi po talaga sila magka-U T I. So sa mga fur parent, wag po tayong matakot gumamit ng dry food dahil essential din po ito sa kanila. Nasa tamang pagbabalanse lang naman po sa pagbibigay ng dry food sa kanila. And pwede po natin haluan ng kanin, kalabasa, or manok po yung pagkain nila para hindi naman po sila magsawa kasi syempre nananawa din yung mga pusa. And ayan, sana I'm hoping na naging klaro na po sa atin yung pananaw natin sa paggamit ng dry food. See you on my next video!